Yo, mga paps! So, meron tayo ngayong hawak na sisiw na ito ay resulta ng pagkabansot. <laughs> Naghahapon na yung mga manok eh. Ito resulta to ng pagkabansot, mga paps. Nung kasagsagan kasi ng init, di ba? Maniwala kayo eh, ano na to? 2.5 months. <laughs> Yan. Nabansot siya dahil ito yung binigay ko dun sa pamangkin ko. Kinuha ko uli. Ang hirap pala habulin pagka ganitong nabansot na talaga. So kahit sinusolo ko siya ng pakain, parang hindi na nakakahabol yung katawan niya, mga paps. So ano to, crossbreed to ng Rhode Island saka ano, Shamo. Kaya medyo mahaba yung leg niya. So nabansot nga lang siya. So pagka ganun pala nabansot. So ang inaano kong dahilan kung bakit nabansot to is nung binigay ko kasi to sa kanya, kasagsagan ng init noon. Tapos yung kulungan niya pala, close na close. Tapos yung beddings niya pa o yung flooring niya, yung balat din ng palay na mainit din. So parang kumbaga nasobrahan to sa init kaya nabansot siya. Isipin niyo na lang, no? 2.5 months, ganito kalaki. Tapos yung kapatid niya na ako ang nag-alaga. Ayan. <laughs> Ang hirap habulin kahit ano na to sa akin dito, ilang magto 2 weeks na sa akin. Parang hirap nang habulin nung ano niya, kinabansot niya. So iwasan lang natin, mga paps, yung ano, sobrang init kapag kasisiw pa rin sila. Para siyang pa 1 month old pa lang eh. Oh, yung kapatid niya. <laughs> Yan. Layo. Pero tingnan natin, pag ganitong nabansot na mga paps, pangit na itong gawin ano, breeder. Malaki na lang natin tapos pang consume. So yun lang, share ko, mga paps. So iwasan nyo yung sobrang init sa brooder. Kapag ka naman 2 weeks na to, hindi naman na kailangan masyado ng init. So doon ito nag-umpisa eh, sa pagiging 2 weeks niya eh. Yung balahibo niya hindi pa na-develop. Pero yung kaedad niya, itatabi natin. Oh. <laughs> Sayang ang manok pag ganon.